Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan po ay nakahanda na yung ating lulutuin. Yan po ay sotanghon. Yan po ay hinugasan ko na at hindi ko siya guys binabad sa tubig. And of course, nakaready na po yung ating mga sangkap. Mayroon tayong carrots, Baguio beans, sibuyas, sibuyas dahon, at bawang. Ayan po. At syempre, mayroon na rin tayong nahiwa na cabbage. So, pasensya na kayo at hindi ko pinapakita sa inyo ang paghihiwa kasi may kanya-kanya naman po tayong disenyo sa paghihiwa. At syempre may hipon na. Ayan po, malinis na rin po yan. At dahil handang-handa na yung ating lulutuin, syempre i-ready na natin yung ating kawali. Ayan po. So, dyan sa kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Depende sa dami ng ating lulutuin. So, paiinitin lang natin yan. Kapag mainit na, ilagay na natin dyan yung ating nakahanda na hipon. Ayan po. So, gisa-gisa lang. At syempre, i-mix na rin natin dyan yung ating hiniwa na mga gulay. Ayan. So, unahin natin paglagay dyan yung ating hiniwa na carrots at saka Baguio beans. Ayan. So, kapag ako ang magluto ng pansit, ay niluluto ko muna yung mga gulay. Ayan, in-half ko muna sila. Ayan, para malasang malasa. Ayan po. So, gisa-gisa lang. Para malasa yung ating gulay, lalagyan natin yan ng isang sachet na Magic Sarap. Ayan po. So, hindi po siya sponsor ng Magic Sarap. Kinuha ko lang po yan sa aming tindahan. So, next na rin po natin yung ating cabbage. Ayan, yung ating hiniwa na cabbage. Ayan po. So, halo-halo lang hanggang maging half cook lahat yung ating gulay. Huwag lang po nating i-overcook kasi pangit na po pagka na-overcook yung ating gulay. So, ayan po, halo-halo lang. Kapag sa tingin natin ay pwede na, so isi-set aside natin yung ating gulay. Yan pala po ay ililipat natin sa ating lagayan kasi yung kawali na yan ay dyan din po tayo magigisa sa natira pa nating sangkap. O diba? Ayan, set aside. At hindi ko na hinuhugasan yung kawali. Ayan po, nilagyan ko na ng kaunting mantika. Ayan, so depende rin po sa dami ng igigisa natin. Ayan po. At bubuhos na natin dyan yung ating bawang. Then next na rin natin yung ating sibuyas. Ayan po, hanggang lalabas yung kanilang aroma. Ayan. At kapag lumabas na yung aroma, bubuhusan na natin yan ng tubig. Ayan po. Tubig galing sa balon. Charot lang. Ayan. So sa paglagay ng tubig, depende po sa dami ng lulutuin nating pansit. Yan po ay 3 baso yung nilagay ko na tubig dyan dahil matakaw ang sotanghon. So, depende po sa klase ng sotanghon. Ayan po, para malasa. Lagyan po natin yan ng soy sauce. So, yung soy sauce po ay tansya-tansya ko lang yan. So, depende din sa dami ng tubig. Ayan po. At lagyan na rin po natin ng shrimp cubes para dagdag lasa naman po sa ating pansit. Ayan, lalo na at wala tayong ilalagay na karne dahil pas muna po kami sa karne. So, ayan, takpan lang po natin yan at pakukuluan. Ayan po pala, nilagyan ko pa pala ng pamintang pino para mabangong mabango yung ating paminta. Ay, paminta. Charot lang. Ayan po. So, tinakpan ko na at ayan po, kumulo na. O, diba? Surprise! Kumulo na yung ating sabaw. Nagkabulol na naman tayo nito. So, ayan po ay tinikman ko na muna kung talagang malasa ba. So, medyo may kulang, kaya bubuhusan natin ng isang sachet na Magic Sarap. Ayan po, pagka ayaw nyo ng Magic Sarap, asin po ang ilalagay ninyo. Ayan. So, halo-haloin para mag-mix yung lasa. Ayan po. So, kapag malasa na, saka na natin dyan ilalagay yung ating sibuyas dahon na hiniwa. Then, ini-next na rin po natin yung ating nakahanda na sotanghon. Ayan po. Yan po pala ay hindi ko po binabad sa tubig. Hinugasan ko lang siya o binasa ko lang siya para magupit ko yung sotanghon. Ayan, so hindi kasi ako sanay na binababad yung sotanghon sa tubig. So, depende pa rin po sa inyo kung saan kayo panatag. Ayan po. So, ako, sa katagalan ko nang magluto ng pansit, hindi ko talaga yan siya binabad sa tubig. Kahit yung bihon, hindi ko siya binabad sa tubig. Diyan ko talaga mismo niluluto sa kumukulong tubig. Ayan po. Ayan, so hayaan lang natin yan na kumulo o hanggang maluto yung ating sotanghon. So medyo matagal-tagal dahil nga hindi natin binabad sa tubig. Ayan. Matagal maluto ang sotanghon. Depende din po sa klase ng sotanghon. Yung sotanghon na yan ay vermicelli. Yung vermicelli talaga ay, yan po yung original na sotanghon. So ayan po. Napapansin nyo, dumarami na siya. Ayan. So dahil marami na siya at luto na siya, ilalagay na natin dyan yung ating tinatabi na ginisang gulay. Ayan po. At halo-halo lang. Haluin lang natin ng maigi para mag-mix yung gulay doon sa ating sotanghon. O, diba? Madali lang. O, diba? Madali lang lutuin. So, sa mga mahilig sa pansit dyan, tara magluto na at para makakain ng pansit. Ayan po, sa mga mahilig sa pansit, ayan po, pwede niyong gayahin yan. Walang karne, pero masarap po yan talaga. Promise. Ayan. At yan po ay okay na. So, syempre, ilipat natin sa ating plato para po tayo ay makakain na. So, hindi ko na yan iniisa-isa, kundi binuhos ko na sa ating plato para mas mabilis. Ayan po. Dahil naghahanda na yung aking mag-ama. Ayan, so lipat-lipat sa ating lagayan. Ayan, okay na siya. Ang bango niyan, guys. Ayan, kahit walang karne. O, diba? Punong-puno yung plato. Ayan, so excited na rin yung aking mag-ama dahil medyo matagal-tagal na rin kaming hindi nakakakain ng pansit.
Ayan, yan yung mga pa-order ko. Nasa Makati pa kami. So, ayan na nga po, ready na. At naghanda na rin po yung aking mag-ama ng kanilang kanya-kanyang plato. So, kami po ay kakain na. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na at pagpasensyahan nyo na yung ating video. Medyo bulol-bulol na si Vicarian sa sobrang pagod. Ayan po. So kami po ay kakain na.
Sarap ng kain.
Bye-bye everyone.
Ano ba yan?
See you on my next upload.
Repolyo at carrot.
God bless us all. So kami po ay kakain na. Makisabay na rin po ako sa mag-ama ko.
Busog-busog na naman si CRV.
Bye-bye!
Bubutiti na naman si CRV. Maglalaway na ako. Sarap. Tama talaga.